Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti kang uh, kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa araw na ito, tayo ay mapapaalalahanan kung ano ba dapat ang ating mga ipinapanalangin para sa ating uh, kapwa. Tayo kasi ay namamagitan at ito ay isang utos ng ating Panginoon. Ano ba dapat ang ating uh, ipinapanalangin o ano ba ang isa sa mga dapat nating ipinapanalangin para sa ating kapwa? Bago natin tunghayan ang paalala ni Pablo sa mga mananampalataya sa Kolosa, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at uh, sa araw po ng pagsamba ay uh, ihahanda po namin ang aming puso at isipan. Ngayon pa lamang dudulog na kami sa inyong uh, banal na salita upang uh, sa aming pong pagsamba at maging sa aming pananalangin ay magampanan po namin ang aming tungkulin patungkol sa pamamagitan para sa aming uh, kapwa. Pagpalain mo kami, Panginoong Diyos, pagpapalang spiritual at naway uh, tanggapin mo ang aming pagsamba. Naway wala kang makitang anumang bagay o gawain namin na hahadlang sa aming pong pagharap sa inyo. Tanggapin mo ang aming papuri at pasasalamat maging ang aming mga awitan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa aking pagtahak sa landas ng buhay, iba't ibang pasanin ang masusumpungan. Minsa'y may kalungkutan, minsa'y may pangamba, walang katiyakan at pag-asa. O kay sarap isipin na ang Diyos ay may layunin sa bawat suliranin nararanasan Ko, di man maunawaan, paraan niya't kalooban, kay Jesus pa rin ang pagtitiwala ko.
Ang pagtitiwala ko. May mga bagay na di maintindihan, na ang dakilang Diyos lamang ang tanging may alam. Subalit nung si Kristo ay nakilala ko, isip na payapa'y aking natamo.
O kay sarap isipin na ang Diyos ay may layunin sa bawat suliranin nararanasan ko. Ang puso ko'y panatag sa biyaya niya't kalinga, kay Jesus pa rin ang pagtitiwala ko. Sadyang karapat dapat siyang papurihan, ang buhay at lakas ay lalaan kay Jesus. O kay sarap isipin na ang Diyos ay may layunin
sa bawat suliraning nararanasan ko,
Nararanasan ko, di man maunawaan, paraan niya't kalooban, kay Jesus pa rin ang pagtitiwala ko.
Kay Jesus pa rin ang pagtitiwala ko.
Ang puso ko'y panatag sa biyaya niya't kalinga. Kay Jesus pa rin,
Kay Jesus pa rin,
kay Jesus pa rin, kay Jesus pa rin ang pagtitiwala ko. Ooh.
What are we praying for? Ito ay isang uh, katanungan na dapat natin ay uh, pagtuunan rin ng pansin. At sa araw ng panambahan, itutunghayan natin ang paalala mula sa salita ng Diyos patungkol sa kung ano ba ang mga dapat nating ipinapanalangin o yung uh, uh, ano ba ang mga bagay na when we intercede uh, para sa iba nating kapwa, ano ba ang isa o dalawa sa mga ipinapanalangin natin para sa kanila. Kung tayo ay namamagitan sa kapatiran man yan o sa kapwa, ano ba ang mga dapat nating ipanalangin? Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo lang ito sa aklat ng Kolosa o sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Kolosa. Pag-aaralan natin ng Kabanata isa, isang talata lamang, talata siyam. Colossians chapter one, verse nine. Ganito ang aming uh, ang ating uh, mababasa. Sabi rito sa Colossians one verse nine, kaya't mula ng aming marinig ito, patuloy naming ina, uh, idinadalangin sa Diyos na naway puspusin rin kayo ng kaalamang kaloob ng Espiritu upang lubusan ninyong maunawaan ang kanyang kalooban. Napakaganda ng uh, intercession ni Pablo para sa kanyang mga tagapakinig o sa sulat na binasa ng mga taga uh, Kolosa. No, sabi niya rito, no, naway puspusin niya kayo ng kaalamang kaloob ng Espiritu Santo. Kumbaga sa ano, the knowledge and the wisdom that comes or that the Holy Spirit gives uh, uh, Christians or uh, a child of God. Sabi nga rito, no, upang lubusan ninyong maunawaan ang kanyang kalooban. Alam mo kaibigan, tayo ay nananalangin tayo para sa ating mga mahal sa buhay at maging sa kapwa natin. Nananalangin tayo, yung mga content ng ating prayer, usually yan ay uh, maayos na kalusugan, di ba? Kagalingang pisikal, uh, yung kanilang relasyon with uh, other people, pinapanalangin natin yan, ano? Yung comfort na mararanasan nila sa mga panahon na sila ay nasusubok at uh, financial blessing. At alam mo, dapat bahagi ng ating pananalangin, no? Uh, maaring gawin natin kaunahan na naway yung mga mahal natin sa buhay, lumago sila sa kaalamang spiritual.
Alam mo, ang bahaging, uh, ang unang bahagi ng sulat na ito ni Pablo sa mga taga-Kolosa ay naglalaman ng uh, pasasalamat para sa mga mananampalataya because of their faith as well. Nagpasalamat siya, no? He commended yung pananampalataya ng mga Christians in Colossae. At ikalawa ay ang pag-ibig rin na ipinamamalas nila. Napakaganda nun, ano? Kung makikita natin na uh, faithful ang isang tao at nagpapakita siya ng pagmamahal sa kapwa, napakagandang uh, halimbawa yon. Ano ang narinig ni Pablo patungkol sa mga mananampalataya sa Kolosa na dahilan ng kanyang pananalangin at ano ang kanyang hiniling sa Diyos para sa kanila? Alam mo kaibigan, pag binasa mo yung Colossian Epistle, nagsimula ang apostol ng pasasalamat. Usually, ganun yung mga introduction ni Apostol uh, Pablo, no? I thank God. Usually, ganun yung sinasabi niya. Nagsimula ang apostol ng pasasalamat sa kabanatang ito sa pamamagitan ng pananalangin. Wika nga niya, no? Sabi nga niya, no? Lagi kaming uh, nagpapasalamat sa Diyos tuwing ipinapanalangin namin kayo. Sa talapa, sa talata apat nga ay narinig o nabalitaan ni Pablo ang kanilang pananampalataya at ang kanilang uh, pakikitungo sa kapatiran. Alam mo, sarap makarinig uh, kung ang kapatiran sa iglesia ay nagmamahalan at walang anumang alitan na namamagitan at higit sa lahat, no, sila, lahat ng miyembro ng iglesia lumalago sa kaalaman at karunungan, uh, higit sa lahat sa mga bagay na patungkol sa ating Panginoon at sa kanyang ginagawa. Wika nga ni Pablo, sila ay may pag-asa ng kalangitan at dahil dito ay ganito rin ang kanilang kapahayagan patungkol sa mabuting balita. May pag-asa ang isang mananampalataya at pag siya ay nagpapahayag patungkol sa buhay na walang hanggan, nagkakaloob siya ng pag-asa sa kanyang kapwa. Nagiging mabisa ang ganitong patotoo, no, sa pagpapahayag ng mabuting balita. Kaibigan, pahayag ng talata, ang pag-ibig na ipinagkakaloob sa kanila ng Espiritu Santo ay ang tanging dahilan kaya mabuti ang kanila ring pakikitungo sa isa't isa. At tignan natin ano ang hiniling ni Pablo para sa kapatiran. Hiniling ni uh, Pablo na sila ay maging malalim. Ito yun, ano, sa kanilang kaalaman patungkol sa Diyos at layo ng Panginoon. Eh, ganito dapat ang ating uh, pamamagitan para sa ating kapwa, ang kanilang paglago sa kanilang pananampalataya. Hangad ng apostol na maging marunong ang mga mananampalataya at ang karunungan patungkol sa mga bagay higit sa lahat na makadiyos na kanilang maisa sa pamuhay. Wika nga niya, no, sabi nga niya rito, no, mula nang marinig namin at maunawaan ang kagandahang loob ng Diyos na ipinagkaloob niya sa inyo, na kanila rin namang ipinapangaral, ito ay nagdala ng pagpapala sa kanilang lahat, maging sa kapwa. Nagkaroon ng maraming bunga ang kanilang pagpapahayag ng mabuting balita, maraming lumago at naunawan, naunawaan ang biyaya at pag-ibig ng Diyos. Dahil dito, nagpasigla ang apostol sa mga mananampalataya at sinabi sa kanila na patuloy at walang tigil pa rin silang magpasalamat sa Panginoon. Dahil sa kanilang pag-ibig sa isa't isa, magandang patotoo kasama ang pagpapahayag ng kaligtasan. Kaibigan, ang magiging bunga ng ganitong pananaw ay upang maging maayos ang kanilang pamumuhay sa harap ng Diyos at higit sa lahat magbigay kaluguran sa ating Panginoon. At patuloy lamang silang manalangin sa Diyos upang sila ay bigyan ng kalakasan at bigyan sila ng karunungan, bigyan sila ng kapangyarihan. Magiging ganap ang kanilang kagalakan, lalong-lalo na sa kanilang paninilbihan. Kaibigan, sa araw ng panambahan, siguro magandang encouragement, no? Pagka sinabi natin sa ating uh, mga mahal sa buhay o sa mga malalapit sa atin, sasabihin natin sa kanila, alam mo, kinausap ko ang Diyos tungkol sa iyo.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ako po si Bishop Pablo Olores ng Dorope Church, Valenzuela City. Samahan po ninyo ako sa pananalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa araw na ito dahil Ikaw ang Diyos na mabuti sa amin. Salamat po, O Diyos, sa mga pagpapala, kalakasan, biyaya, Panginoon, na nanggagaling po sa iyo, O Diyos. Panginoon, dalangin po namin sa iyo ang lahat ng mga simbahan, ang mga Christian churches, Panginoon, sa dito po sa amin sa Pilipinas, maging sa iba't ibang dako ng amin pong mundo. Patuloy kang gumawa at kumilos, Panginoon. Hayaan mo, O Diyos, na ang iyong banal na Espiritu ay patuloy na makagawa at makakilos sa bawat simbahan, Panginoon. Hallelujah. At maging ang mga pastor, O Diyos, na patuloy mong itinatayo, ay patuloy mo silang samahan, Panginoon. Salamat po, O Diyos, dahil Ikaw ang Diyos na amin pong pinagkakatiwalaan sa bawat sandali ng amin pong buhay. Salamat po, Ama, lahat ng papuri, pasalamat. Ito po'y aming alay sa iyo sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. And
Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan patungkol sa intercession na hindi lamang ito tungkulin kundi pagpapakita ng pagmamahal sa ating uh, kapwa. At pagka tayo ay nananalangin, ipinapanalangin na natin na naway lumago ang ating mga mahal sa buhay sa kanilang pananampalataya. Tayo ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa uh, napakagandang paalala sa panimula pa lang ng araw na ito bago kami pumunta sa mga bahay pagsamba. Sapagkat magiging bahagi po ang uh, paalalang ito sa aming pong pananalangin, sa aming pagsamba. Sa araw ng panambahan, Panginoon Diyos, gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang malinaw at mabisa nilang maipahayag ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang mga awitan at papuri ng inyong mga anak. Naway wala pong maging hadlang sa aming pagharap sa inyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa, pag, sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala. Kahit bukas, inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.